Mga ka-surprise, surprise, it is Sunday and um, lumabas na po tayo. Sunday morning pa lang po pero galing na po tayo ng mall. Nagpakulot po ako ng buhok mga ka-surprise, surprise. Marami na po akong kulutan video dito sa YouTube and sa Facebook. And this time po, nag-epic fail po ang kulutan ever ko. Kaya ayun mga ka-surprise, surprise, medyo ano po tayo ngayon, uh, moody, yan. But to make up to that mga ka-surprise, surprise, may pupuntahan tayo. <laughs> Pupunta tayo ng karinderya. Again, Sunday po ngayon, magla-lunch time na and um, wala naman po ako sa mood magluto. So pupunta po tayo ng karinderya mga ka-surprise, surprise. Tara na po. Ang dami ko po sanang gagawin, gagawin content ngayon mga ka-surprise, surprise. Pero talagang, ewan ko ba, epic fail po, tatlong beses. <laughs> And ayun nga, hindi po nakakatulong ng kwento pa ako ng kwento sa inyo about dun sa, ayun nga, sa mga failed na, what do you call this? Um, video natin. But anyway, let's move on. Ngayon po mga ka-surprise, surprise, pupunta tayo ng karinderya and uh, bibili po tayo ng ulam doon. So, karinderya feels po ba ang trip nyo mga ka-surprise, surprise? So, ayan. So, nandito po tayo sa Tower one ngayon mga ka-surprise, surprise. And um, walking distance lang po dito yung favorite kong binibili na karinderya. Ayan. Ah, nandito po tayo sa lobby ng Tower one. So, tara na po. Kamusta mga ka-surprise, surprise? <laughs> Ang tagal po natin hindi nagkasama ng karinderya video. Ayan. Hindi naman po ako lagi sa karinderya. Pero since I'm home away from home, ayan, lagi na rin po. <laughs> So tara po mga ka-surprise, surprise.
Ito po yung car park ng Spring, uh, S M D C mga ka-surprise surprise. So, what do you call this? Condominium, uh, hunting po ba ang hanap nyo mga ka-surprise surprise? I got you covered. Meron po ako sa mga channels ko na, um, recordings about sa S M D C. Hanapin nyo na lang po, hashtag world's most famous vlogger. Ayun. So, ayun, palabas na po tayo ng S M D C. And katabi lang po natin ang mga karinderya. Ayan na po tayo agad, diba? <laughs> And ayan po, S M Bicutan po yan. Sunday po ngayon mga ka-surprise, surprise. So, hindi ko alam kung may open na karinderya. Let's hope for the best. Ganon. Siguro hindi man sila open lahat. Uh, one or two, is, mga ganon, may open. Ay, actually open po pala sila dito. Ayan. Ito po yung madalas sa binibilan ko dito. Open po sila. Ayan. Tara na mga ka-surprise, <laughs> surprise. Ayan. Miss, isang ano lang po nito. Sorry po. Opo. At ito na lang pala para may timpla na. <laughs> So, ayan. Ito po yung, sis, ano ta-, tawag dito ate? Ito po. Ate, padagdag ah. <laughs> May dagdag din yung bayad pag nagpadagdag tayo. <laughs> Ate, tsaka ano, apat na rice. So, ayun mga surprise, surprise. Sana naman hindi na ma-epic fail tong video <laughs> natin na ito. Ayan, masarap na masarap po yan. At ito naman mga surprise, surprise. Lechong kawali yan. Malutong na malutong po yan. So, I think it will cost us around a hundred pesos, no? Magkano ate? Salamat po.
So ayan mga ka-surprise, surprise. And hindi lang tanghalian, magbibili rin tayo ng hapunan. Ito na yung hapunan siguro natin mga ka-surprise, surprise. Ate, isang ano lang po nito, order lang po nito.
Ano po?
Opo. Bopis to ate, no?
Yes po.
Ayan.
Yes. Di kayo bati. Walang?
Ate, padagdag ah. Pag may dagdag ba, may dagdag bayad din?
May kanin po ba?
Wala po.
Ano pa po?
Yun lang po. Mga ka-surprise, surprise, I'm ho- home away from home nga po. Eh, napansin ko dito, parang hindi po dito uso yung magpapadagdag ka. Parang para sa kanila ano yun, parang tabu, parang gano'n. Ate, salamat.
Thank you po.
So, ayan ang mga ka-surprise, surprise. Tapos na po tayo sa ating <laughs> karinderya challenge. Ito na po yun. So, ayun nga, as I was saying, parang hindi po sila sanay dito kasi pag bumibili po ako sa karinderya, magsasabi po ako na, ate, padagdag ah. Dito para bang tabu sa kanila yun. Parang hindi sila sanay ng gano'n. <laughs> Or sasabihin na natin, hindi sila sanay sa makapal yung mukha, mga ka-surprise, surprise. <laughs> Ayan. So, yun lang siguro mga ka-surprise, surprise. Hindi ko na papahabain. Ayan. And um, katabi lang ng S M D C po itong karinderya. So, kung tinatamad po kayo magluto, mag-isa lang naman po kayo, ito na po yun. Hindi na po kayo lalayo pa mga ka-surprise, surprise. And ayan nga po, S M naman na po yan. So, ito po yung back, um, tawag dito, back entry po ng S M D C Spring. Ayan. Mga surprise, surprise. Hi, kuya. <laughs> Ayan. Nandito na ulit tayo sa car park, mga surprise, surprise. Ouch. Papahabain pa po ba natin? Siguro hindi na mga surprise na, surprise na hindi ko na papahabain kasi po naka four K po tayo. Mahirap pong mag-upload ng four K. Hanggang dito na lang po tayo sa, uh, pool area. Hanggat maaari. Ayan.
So sana na-enjoy nyo po yung karinderya video natin mga ka-surprise surprise. Na-enjoy ko po yun. Hindi ko na po papahabain yung video, hanggang dito na lang po.
Going up.